Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo dalawampu't dalawa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo dalawampu't dalawa, ikaw ay inaanyayahang pumasok sa isang espasyo ng malalim na pagtuon, kung saan ang enerhiya ng kalawakan ay tila tahimik na bumubulong ng paalala. Ang iyong walang humpay na pagsusumikap tungo sa iyong mga layunin ay isang liwanag na patuloy na kumikislap, at ngayon ay perpektong panahon upang ituon ito sa pagharap at paglampas sa mga hamong matagal nang nakaabang sa iyong landas. Sa bawat gawaing iyong tinatapos at bawat hakbang na iyong binabalak, huwag mong kalimutan na pansamantalang huminto upang kilalanin ang mga damdaming maaaring biglang sumulpot, mga damdaming maaaring nagbibigay lito, o nagpapaisip kung tama pa ba ang landas na iyong tinatahak. Ngunit tandaan, ang mga damdaming ito ay hindi kailanman hadlang, bagkus, sila ay paanyaya upang lumalim ang iyong pagkaunawa sa sarili at upang matutunan mong yakapin ang paglago kahit ito ay masalimuot. Sa panahong ito, ang enerhiya ng buwan na nagpapalakas ng iyong panloob na determinasyon ay isang apoy na pumupuno sa iyong dibdib ng kakaibang tapang at sigasig. Ang apoy na ito ay hindi lamang nagbibigay init kundi nagbibigay liwanag din, liwanag na maaari mong gamitin upang makita ang mga pasaning matagal mo nang pinapasan, lalo na yaong mga may ugat sa kasaysayan ng iyong pamilya. Maaring mapansin mong ikaw ay mas agresibo sa pagtapos ng mga proyekto, mas determinado sa pagharap sa mga tungkulin, at mas inspiradong iwaksi ang mga lumang pattern na paulit-ulit na lamang bumabalik. Ito ang araw na dapat mong yakapin ang enerhiyang ito, huwag mo itong sayangin. Sa halip, gamitin mo ito bilang tulay para makalaya sa bigat ng mga isyong namamana o hindi mo na dapat dalhin pa. Habang inilalantad sa iyo ng pagkakataon ang mga lumang dinamika sa pamilya o mga kaugnayan, bigyang pansin mo kung paano ito humuhubog sa iyong kasalukuyang pag-ugali, paniniwala, at mga desisyon. Ang mga panahong ganito ay hindi madaling harapin sapagkat kailangan mong muling bisitahin ang mga alaala, sakit, o kasunduang hindi mo naisip na mayroon pa ring epekto sa iyo. Ngunit dito nagmumula ang tunay na paglaya, sa pagkilala na hindi ka na kailangang makulong sa mga lumang anyo ng pananaw. Ang pagbabalik tanaw ay hindi nangangahulugang pagbabalik sa nakaraan, kundi pagbibigay linaw sa kasalukuyan. Kapag pinili mong harapin at yakapin ang mga sugat na ito, binibigyan mo ang iyong sarili ng kapangyarihang palayain ang sarili mula sa mga tanikala ng hindi mo na kailangang dalhin pa.
Ang pagharap sa ganitong lalim ng emosyonal na paglilinis ay magbibigay sa iyo ng panibagong pananaw sa iyong mga susunod na hakbang sa buhay. Habang malalim kang nakatuon sa mga gawain, gamitin mo rin ang pagkakataong ito upang malinaw na itakda ang iyong mga layunin. Ang intensyon na malinaw ay parang kompas na nagtuturo ng direksyon, lalo na sa panahong ikaw ay nalilito o napapagod. Sa bawat kilos, sa bawat desisyon, tandaan na ang iyong mga hakbang ay hindi basta-basta lamang. Ito ay bahagi ng isang mas malawak na paglalakbay, isang personal na misyon ng pag-angat, ng pagpapalaya sa sarili, at ng patuloy na paghubog sa isang mas matatag, mas malalim na bersyon ng iyong sarili. Ang araw na ito ay hindi lamang ukol sa paggawa, kundi ukol din sa pagninilay. Paalalang kahit gaano ka kasigasig, kailangan mo rin ng lalim ng pagkaunawa. Ang lakas na may kaakibat na karunungan ay mas makapangyarihan kaysa sa lakas na walang direksyon. Sa aspeto ng emosyon at mga relasyon, ngayon ay mainam na pakinggan mo hindi lamang ang iyong sarili, kundi pati na rin ang mga tahimik na hinaing o di nasabi ng mga taong malapit sa iyo. May mga bagay kang makikitang mas malinaw kapag inalis mo ang galit, pangamba, o sobrang pagiging praktikal, at pinayagan mong mangusap ang iyong puso. Hindi lahat ng koneksyon ay kailangang masigla at aktibo, may mga ugnayang kailangang pagnilayan muna bago bigyang aksyon. Minsan, ang katahimikan at distansya ay mas epektibo sa paglinang ng mas matatag na relasyon kaysa sa madalas na pakikisalamuha. Bigyang diin ang katapatan sa sarili, ano ba ang tunay mong nararamdaman? Anong emosyon ang itinatago mo dahil sa takot o dahil ayaw mong makasakit? Ito ang panahon upang magpakumbaba, tumanggap at magsimulang muli kung kinakailangan. Ang mga sugat sa loob ng pamilya o matagal ng kaibigan ay maaaring magsimulang maghilom kung ikaw ay magpapakita ng pag-unawa, hindi ng paghuhusga. Sa iyong kalusugan, parehong pisikal at emosyonal, makabubuting bigyan mo ng pansin ang mga banayad na senyales ng iyong katawan. Maaaring may panawagan itong magpahinga, o di kaya'y humanap ng bagong routine na mas makatutulong sa iyong kabuuang kalagayan. Ang katawan ay parang isang templo na kailangang pakinggan, at kung ito ay pinababayaan, unti-unting nawawala ang koneksyon mo sa sarili mong sentro. Kaya ngayong araw, iwasan mo muna ang sobrang pagod at mga gawaing paulit-ulit na lang ngunit wala ng saysay. Maglaan ng oras para sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo sa simpleng paraan, paglalakad sa ilalim ng araw, tahimik na pag-upo habang nagkakape, o pagbabasa ng aklat na matagal mo nang gustong tapusin. Ang kabuang balanse ng iyong katawan, isipan, at damdamin ay isang matibay na sandigan upang makamit mo ang mas matataas na layunin sa hinaharap. Ang kulay na maswerteng dapat mong gamitin ngayong araw ay asul. Ang asul ay sumisimbolo sa kapayapaan, katotohanan, at kalinawan ng isipan, mga aspeto ng iyong pagkatao na lalong mapapalakas kung isasama mo ito sa iyong pananamit, kagamitan, o kahit sa mga desisyon na iyong gagawin. Sa pamamagitan ng kulay asul, mapapalalim mo ang iyong koneksyon sa iyong panloob na karunungan at mahihikayat mong maging mas kalmado ang iyong kilos kahit sa gitna ng kaguluhan.
Ang maswerteng mga numero naman para sa iyo ngayon ay tatlo at siyam. Ang tatlo ay sumisimbolo sa ekspresyon, komunikasyon, at kagalakan, habang ang siyam ay nagdadala ng enerhiya ng pagtatapos at espiritual na paglalim. Gamitin mo ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa pagpili ng oras, petsa, o kahit sa mga plano mong proyekto. Sa mga maswerteng gawain ngayong araw, ang pagbuo ng plano para sa mga pangmatagalang layunin, pagsasagawa ng malikhaing aktibidad gaya ng pagsusulat o pagguhit, at ang tahimik na pagninilay sa mga alaala ng nakaraan ay magdadala sa iyo ng magandang enerhiya. Subukan mo ring magsagawa ng simpleng pagbabahagi, maaaring ito ay sa pamamagitan ng mensahe sa isang mahal sa buhay o pagtulong sa isang nangangailangan. Ang ganitong mga gawain ay hindi lamang pampagaan ng loob, kundi nagpapalawak din ng iyong espiritual na pananaw. Bilang panghuling payo para sa araw na ito, alalahanin mong ang bawat kilos mo, gaano man ito kaliit, ay may saysay. Ang katatagan na likas sa iyo ay isang kayamanang hindi matatawaran, ngunit huwag mong hayaang ang pagiging matatag ay maging dahilan upang itago mo ang iyong tunay na nararamdaman. May lakas sa pagiging tapat. May ganda sa pag-amin na minsan ay napapagod ka rin, nalilito, o nasasaktan. At may karunungan sa pagpili kung kailan dapat tumigil, huminga, at muling bumangon. Sa pagtatapos ng Mayo dalawampu't dalawa, hayaang maging alaala ang araw na ito bilang isang paalala na ang tunay na kapangyarihan ay nasa loob mo. Hindi ito laging kailangang makita ng iba, ang mahalaga, ramdam mo ito sa puso mo. Panatilihin mong bukas ang iyong isipan sa mga pagbabagong darating, at yakapin mo ang bawat karanasan bilang bahagi ng isang mas malawak, mas makabuluhang paglalakbay. Habang unti-unti mong tinatanggal ang mga lumang bigat ng nakaraan, binibigyan mo ang sarili mo ng pahintulot na umunlad, hindi lamang sa panlabas na aspeto, kundi higit sa lahat, sa kaibuturan ng iyong pagkatao. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.